Sa Pilipinas, ang mga produktong gawa sa leather ay higit pa sa tradisyon. Ito ay simbolo ng husay at pagmamahal ng ating mga manggagawa. Mula sa mga simpleng souvenirs hanggang sa mga stylish na bags. Sa ating docuseries, samahan niyo kami at tuklasin ang hilig ng mga Pilipino sa mga natatanging souvenir at dekalidad na produkto at kilalanin ang Niña Leather PH, ang kauna-unahang tagagawa ng leather goods sa probinsya ng Ilocos Norte. Halina't saksihan ang pag-usbong nito sa tulong ng DOST Region 1 sa ilalim ng Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP.
Hello, mga kaagham! Ako po si Nina, ang may-ari ng Niña Leather PH from Batac City, Ilocos Norte. Nag-start ang Niña Leather PH year 2016 after ko mag-resign sa aking corporate job. During that time, wala aking source of income, naging reseller po ako ng mga leather goods sa aking kaibigan na dati kong katrabaho and eventually, inaral ko yung proseso ng pagtitinda ng leather, kung saan ako makakapag-resource ng mga materials. Luckily, tinulungan naman ako ng mga taga Marikina kung paano magsimula. Nagsimula ako sa aming garahe na mag-isa lamang. Inaral ko lahat ng aspect ng pagle-leather through the help ng mga tao sa Marikina. So ako ang nag-cut, ako ang nag-stamp ng mga pangalan, and at the same time, ako rin yung nagka-quality check. Ang challenge nung time na yan was, meron ba kaya akong magiging market sa Ilocos Norte? Kasi parang dadalhin ko yung Marikina sa Ilocos Norte na napaka-imposible. So ang ginawa ko, nag-outsource ako ng mga mananahi sa Ilocos Norte at i-test kung kaya ba nilang magtahi ng mga leather. Na-check ko na kaya naman pala nila and that's the time na bumili na ako ng sarili kong sewing machine na isa. So inaral ko din ang magtahi and then eventually nag-hire na ako ng mga katulong ko sa negosyo. Within the community, may mga naturuan naman ako kung ano yung mga naturo ng mga tao sa akin sa Marikina. Mula noon, doon dumami na, nagkaroon na ako ng dalawang sewing machine, tatlo, dumami na rin yung mga tauhan ko para katulong ko sa aking negosyo. During the pandemic, kami yung unang naapektuhan dahil non-essential kami. Yung mga ibang staff namin, napilitan ng umuwi sa kanilang mga probinsya, pero trinay kong isustain yung mga naiwan. And that's the time na nagtahi na kami ng mga Inabel mask, nakipag-collaborate na ako sa mga ibang sellers ng Inabel dito sa Ilocos Norte para may support naman sa mga nag-aabel that time. So, during nung time na yan, nagkaroon na rin kami ng parang leather and Inabel bags. So, parang nagkaroon ng product development nung time na yon. And it was an opportunity for us kasi we can showcase yung leather goods pa rin namin. At the same time, kaya pa rin namin silang ibenta during that time.
And then eventually, nagkaroon kami ng chance na lumipat sa mas malaking work area at may konting challenge because pandemic pa rin nung time na yon, pero nag-take na ako ng risk na lumipat sa mas malaking area so that we can produce more orders. And I was anticipating yung time na baka babalik yung mga orders, right, maybe a year or two ng pandemic. Pero mas mahaba pala yung effect ng pandemic. So, nung time na yon, nag-iisip na ako ng ibang paraan na kung paano ba kami mag-survive or paano ko i-sustain yung Niña Leather. So, hindi kami tumigil. Tuloy-tuloy pa rin kahit konti ang benta. After ng pandemic, bumukas ang maraming opportunities for us and dumami yung orders. Pero ang naging problema namin, hindi na kaya ng production namin. So that's the time na nagtanong ako kay Sir Lawrence from T-Shirt Factory na assisted na ng DOST kung pwede niya akong i-refer. So, nirefer niya ako kay Sir Gerald from DOST Ilocos Norte. In-explain niya lahat kung paano yung proseso ng pag-a-apply ng setup program ng DOST.
For Niña Leather, yung una pumunta siya dito sa office, nag-submit ng LOI, yung letter of intent. Tapos noon, sinunod namin na ginawa, pumunta kami tinignan namin yung production area niya at tinignan namin yung mga papel niya kung pasok sa setup. Na-identify na namin yung equipment, technology na kailangan niya sa production niya. Tapos noon, gumawa na ng project proposal, tapos isinubmit sa for RTEC evaluation. Pagkatapos ng RTEC evaluation, na-approve naman yung project ni Niña Leather. Tapos tuloy-tuloy na yon, nung naibigay yung intervention, tuloy-tuloy na rin yung tulong namin sa kanya. Nag-conduct kami ng energy audit. Lahat ng mga trainings, iniimbitahan namin siya. After sometimes, lumago din yung production niya, pati yung sa income niya, halos almost 50% yung increase ng gross income niya. At saka marami na rin siyang napasok na mga yung mga pinagbibintahan niya ng mga product niya. At saka marami na rin, hindi lang dito sa Ilocos Norte, ang inaabot ng mga product niya. Umaabot pa hanggang Manila. May nag-order pa sa Cebu. Kung minsan yung mga balikbayan na galing sa Amerika na taga dito sa Ilocos Norte, bumibili sa kanya tapos dinadala dun sa US na ibinibinta.
So from there, kinailangan ko ng mga machines para tumulong sa amin, ma-process namin lahat ng orders na meron kami. Nung na-acquire na namin yung mga machines from setup program ng DOST, dumami din yung kailangan naming tao. So nag-hire ako ng mga tao within our communities, and ang gusto namin tulungan during that time is yung mga single parent and yung mga matatanda. So nag-hire kami ng mga tao na pwede naming tulungan. So humingi rin ako ng tulong sa mga nasa Marikina para i-train yung mananahi namin para maganda pa rin ang quality ng products namin. So nung time na yan, naging maayos naman lahat and sa awa ng Diyos, natulungan naman yung mga single parent and mga elderly kahit papano.
Siak ni Maya, agub-ubraak iti Niña Leather PH iti 4 nga tawonen ket kasin apo ket mapagbasbasa mi iti anak mi ken matultulongak met iti asawak ti inaldaw-aldaw nga kasapulan mi ti pinagbiag.
With the assistance of DOST Setup, tumaas ang aming sales and productivity almost 50%. And itong program ng DOST talaga is malaking opportunities for the small, medium enterprise na lumago pa ang kanilang negosyo. So thank you very much, DOST Setup, for helping us and for supporting our small business. Sa mga kapwa ko negosyante, ito na yung magandang opportunity para lumago pa ang inyong mga negosyo through DOST Setup Program. Huwag kayong mahihiyang lumapit sa DOST dahil willing na willing silang tulungan tayong mga negosyante para lumago ang ating mga negosyo.
Sa tulong ng DOST Region 1 sa ilalim ng SETUP, ang Niña Leather PH ay patunay na sa tamang suporta at dedikasyon, ang isang simpleng ideya ay maaaring maging isang matagumpay na negosyo.